Hello mga mima, ayan, isang magandang araw po sa ating lahat. At sa video ito mga mima ay mag-unbox na naman ako nitong padala ni Miss Jie. Ayan mga mi, kararating ko lang talaga galing ng bayan para kunin to. Ayan. At Miss Jie, maraming maraming salamat ulit. At bubuksan ko na itong una mong unang ano, isang karton. Tapos, syempre mga mima, ito din, padala din sa atin to ni Miss Jie. Ayan, talagang punong-puno na yung aking bahay ng mga ibinibigay ni Miss Jie. Ayan, buksan natin to mga mima. Hindi ko alam kung ano ta, talaga naman din. Ayan, paano ba ito buksan? Buksan na natin itong isang karton. Ito talaga yung sinasabing unbox. Kasi isang karton talaga na malaki. Ayan. Ito parang alam ko na to kasi malambot. <laughs> Ay, talaga naman. Ito parang mga ano, pagkain ang nasa loob. Tignan natin. Grabe talaga yung sipon ko ba?
Nasupadi pangarap ni ano eh.
<laughs> Ayan na, ito na mga mima. Oh! Hala! Noodles! <laughs> Ang dami! Hala!
Aroy, may banit.
OMG, ano to? Ano to? Ito muna yung buksan natin, mami.
Ayun.
From Lazada. Ayan. Thank you, Miss Jie. Talaga naman din. Ano to? Dishwashing liquid. Dishwashing liquid siya. Ayan. Para sa ating kusina. O, di ba? Dishwashing liquid. Ay. Oo nga, dishwashing liquid to. Panghugas. Ayan. Tapos, OMG, ang daming noodles, mga mi. Oh. Hala! Ang daming noodles. Ayan, oh. Nakikita dyan, John? Ayan. Maggi. Hala, mga mi, meron kami macaroni. Magmamakaroni na kami. Oh, talaga, oh, dalawa. Sa mga kapitbahay ko dyan. <laughs> May pang macaroni tayo. Ayan, oh. Oh, di ba? Dalawang macaroni. Tapos, ay, ang dami.
Ito pa, spaghetti. Spaghetti pababa. Ayan. OMG, ang dami. Ano to? Hindi ko alam kung ano to, mga mi. Champurado. Ay, para sa champurado. Ayan, oh. Ang dami. Oh, di ba? Ilang piraso to? Apat na piraso, mga mima. Ayan. Pansit Canton. Tapos meron tayong, ayan, gatas. Ala, ang dami naman talaga nito. Miss J, thank you. <laughs> Talaga, Miss J. Nagkukulitan pa kami kanina ni Miss J. Sabi niya, mag-ano daw ako ng kalabaw. Ayan. Kala ko talaga kalabaw na yung darating. Ayan, meron kaming ito. Greatest White. Ayan, ito pa. Ah, talaga naman. Tapos ito talaga. Mga sardines. Ano yung ano? Mga sardines, mga mi. Ang dami. Oh, ala, oh, ang dami talaga. Lucky Seven. Basta hindi ko na yan, mga mi, ha. Ang dami. Ayan, dyan na yan. Nangompra na. Tapos ito, ano to siya? Meatloaf. Argentina.
Nakaka.
Ala, talaga naman, Miss J. Pangbaon ko na ba to doon sa aking live? Ayan, Argentina. Ayan. Hindi ko na muna siya buksan lahat. Basta thank you, thank you talaga, Miss J, ha. Maraming maraming salamat sa pag-order mo nito sa akin. Pagpasensya niyo na yung ano ko. Lumulobo. Tapos, ito din. Argentina corned beef. O, di ba? Tapos, we have, ano, ito pa.
Ha? Doon pa sa ano? Sa may meeting daw sila doon sa
Tapos ito pa, mga mi.
Kay Ayod.
Tapos, Century Tuna. Ayan, mga mi, Century Tuna. Tapos, ano pa ba? Parang corned beef. Ano to? Buksan natin lahat.
Number man. Doon daw sa kapatid ko.
Tapos, ayan, Argentina. Argentina corned beef ulit. Ay, ang dami. Talaga. Fresca tuna. Ayan. Thank you, thank you so much, ha. Kay Miss G talaga naman din. Fresca tuna, mga mima. Ayan. Ayan, we have Magic Sarap. And then, ano to?
Friska sardines. Ayan mga mima, kompletong kompleto yung ating ipinadala sa atin ni Miss J. Oh my God. Ang dami, ang dami talaga. Thank you, thank you so much, Miss J. Ang dami nito. Ayan, tapos <laughs> buksan natin to. Itong malaki. Ayan. Oh, ganun talaga. Buksan natin. Ano kaya to? Hala! Ang gaganda. Talaga naman din. Oh, apat na piraso. Ay, wait lang. Ala. Ano to? Nakikita ako dyan? Dyan? Okay lang. Ayan. Alam mo. <laughs> Iba't ibang kulay. Alam! Thank you so much. Ayan, dyan na lang yung kalat natin. Okay. Ah, okay. Pagpasensya nyo na mga miha, andito yung lola ko. <laughs> Ayan. Apat na piraso. Bali mga mima, hindi ko na lang siya muna iano to para hindi gaano makalat. Ito na lang yung titignan natin, isang piraso. No? Eh, talaga naman din.
Ano?
Apom. Ayan. O, di ba? Yung pwede siyang dalhin. Hala, Miss J, pwede ko na itong dalhin doon sa aking pagla-live. <laughs> Doon na ako matulog. Ayan, oh, mga mima. Oh, di ba? Ang ganda. Talaga naman din, Miss J. Bali, apat na piraso mga mi. May, ano, kulay black, tapos color blue. Ayan. Oh, di ba? Pumupo. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat, Miss J, sa iyong talaga namang pag-share ng iyong blessing sa akin. Thank you, thank you so much. Sobrang na-appreciate ko talaga mga mi. Talaga naman din ito. <laughs> Ito pagkain natin. Ang dami. Miss J, maraming maraming salamat po sa iyong pagtulong talaga sa amin. Ayan. Ingat-ingat ka po palagi dyan kung saan ka man naroroon. Ayan mga mi, hindi ko alam kung may mga darating pa na galing sa kanya. Pero sa <laughs> sobrang na-appreciate ko talaga, Miss G, yung pagtulong mo sa amin. Hanggang dito na lang to yung video ko na to mga mi, kasi kararating ko lang din talaga galing ng bayan. Magpapaalam na ako. Miss J, thank you, thank you so much. Sana Mag-ingat ka po palagi kung saan ka mang lungsod, saang mundo, saang lupalop ka man ng mundo ngayon na naroon. Ayan. Maraming maraming salamat po sa mga nagtatanong kung sino nga ba si Miss Jie. Mga mi, hindi ko rin siya kahit sa video call, hindi kami nag-uusap. Tamang message-message lang kami, mga mima. Ayan mga mima, maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa akin. Sa mga nagsishare, nagko-comment sa aking mga ina-upload na video. Ayan, maraming maraming salamat po. And road to half million followers na tayo dito sa ating Facebook page at doon sa ating TikTok account, road to 100K followers na tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagmamahal, pagsuporta at sa akin. Magpapaalam na po ako. Ingat-ingat po kayo palagi and God bless us all. Bye-bye!
Ayan.
Okay na yun, John.